Ngayon po ay uh, ibabahagi ko po sa inyo ang uh, simple at uh, madaling uh, pagtatanim ng uh, spinach o kulitis sa mga empty bottle ng uh, soft drinks. Dalawa pong pamamaraan, ano? Ito po ay na-harvest ko na nitong nakalipas na araw yung kanyang mga dahon. Ngayon may mga panibagong dahon na naman na sariwa na ilang araw na lamang ay pwedeng uh, harvestin. So simpleng-simple po yung uh, uh, pagtatanim, uh, pagpapatubo, pag-aalaga ng uh, spinach. Harvest din po tayo ng uh, dahon at uh, uh, ng spinach at magluluto po tayo ng uh, masarap at masustansyang ginisang spinach o kulitis with uh, bayabas and tinapa. So bago ko po uh, ibabahagi sa inyo ang uh, simpleng pagtatanim ng spinach sa mga empty bottle ng uh, soft drinks, ay uh, i-share ko po muna sa inyo ang uh, ilan sa napakaraming taglay na health benefits sa ating katawan ng spinach. Ilan po sa maraming taglay na health benefits sa ating katawan ng spinach ay uh, rich in uh, iron, vitamin C, vitamin E, potassium, magnesium, boosts hydration, curbs appetite, prevents osteoporosis, good for the brain, good for the heart, good for the bone, reduce the risk of anemia, treat diabetes, may uh, mataas na antioxidant content na tumutulong para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na cancer. Ilang dan po yan sa taglay na maraming uh, health benefits sa ating katawan ng spinach. Ngayon ay magtatanim tayo ng uh, spinach. Oh. Sa aking uh, hanging garden ko siya itatanim. So ito ang ating uh, seeds ng spinach. Uh, dito naman natin sila itatanim sa mga uh, bote ganito. Pinagtamnan ko na po yung mga bote ito. At itong lupa natin gagamitin. Ito po ah, buhagag na lupa. Ang uh, mixture po nito, sixty percent buhagag na lupa, twenty percent carbonized rice hull at another twenty percent ay uh, vermicast. Ayun ay magtatanim tayo ng uh, spinach. Lagyan po natin ng lupa yung ating mga bote. Ayan. Lagyan natin ng lupa. <clears throat> Hanggang uh, leeg lang po, no? Ayan. Tapos kuha tayo ng uh, uh, ilang uh, pirasong seeds. Sa isa pong boteng ganyan, pwede pong uh, Uh, tatlo hanggang apat na seeds ang uh, ilalagay. So, kukuha tayo sa ating uh, palad. Maliliit lang po ang uh, seeds ng spinach, ano? Ayan, oh, tingnan niyo po ang uh, seeds nila. Liliit lang, oh. Ayan, ilan na po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, sampu na. So, maglalagay tayo ng uh, ilang piraso dito. Ayan. Dito. So, pwede pong uh, lima-lima. So, lima-lima yung aking nilagay. Uh, pag tumubo po lahat, transplant ko na lang yung iba. Direct planting po ito, no? Uh, hindi ko na po pinunla. So, ayan. Ito po yung ating uh, uh, dalawang uh, spinach na itinanim sa bote. Yan, uh, ilalagay ko na sa ating uh, uh, yahang natin. Ito, tanggalin natin yan. Yan. Ayan. Yan, tubigan natin. Self-watering pong pamamaraan, ano? May pondo pong uh, tubig sa ilalim. Ayan. Tapos dito, ayan, makikita po ninyo, may uh, pondong uh, tubig sa ilalim. Ayan. Isa. Ayan. Ayan. So, iba pa pong mga tanim natin. So, ayan po, ano? Nakahang po sila. Hanging garden. Yan. Ating uh, spinach. Ngayon naman ay uh, pahalang ang ating uh, pagtatanim ng uh, uh, spinach. Kanina ay, uh, yung una ay uh, self-watering. Ito hindi self-watering, ano? Uh, paalang ito. Ito lang po ka-simple ang uh, uh, pagtatanim ng uh, spinach na palang. Ha? So ito po yung ating uh, uh, seeds, ano? Ito po yung ating seeds. Kulang po kayo ng ilang piraso. Ha? Didikit naman po yun sa kamay. Ayan, so ayan, sa kamay. Tapos i lalagay nyo lang po ng uh, iwa-iwalay. Dito, no? Tapos ay uh, takpan. Ayan. Ayan. Salang naman po yan. Sa bote po ng uh, soft drinks. Ito yung ating uh, uh, bagong tanim na spinach. Ha? Pagkalagay pong ganyan ay uh, uh, didiligan lang po. Spray ng uh, uh, ganito. Uh, every morning, spray, spray lang po ng ganyan. Napakadaling alagaan at uh, patubuin pong spinach. Sa loob po ng isang buwan ay uh, makaka-harvest ka na, no? Mabilis pong lumaki.
Isang buwan ay uh, pwede ka nang uh, umani ng iyong uh, sariling tanim na spinach. Napaka healthy po niyan. After twenty days, so ganyan na po kalalaki ang ating uh, uh, spinach. Ano? Pwede na pong i-harvest yan, no? Pwede nyo pang uh, uh, pagtagalan na. So ito na mga nasa pangbote ay uh, uh, ano na po yan, ano? Pinag-harvestan ko lang po yan at uh, pwede na namang uh, umarvest, ano? Ng kanyang uh, sariwang uh, uh, daon. Napakasimpleng uh, patubuin, alagaan ang uh, spinach. Within twenty days to one month ay uh, makaka-harvest ka na, makakakuha ka na ng uh, daon, ano? Sariwang daon uh, na pwedeng ipang-ulam ng ating mga tanim na spinach. So ganoon lang po kasimple at uh, kadali ang uh, pagtatanim po ng uh, spinach sa mga empty bottle ng uh, soft drinks. So ngayon po, samahan nyo naman ako. Aani tayo ng ating uh, uh, mga tanim na spinach at magluluto tayo ng uh, ginisang spinach o kulitis with uh, bayabas and uh, tinapa. So narito po kami ngayon sa aking uh, garden, ano, sa likod na bahagi ng aming uh, bahay. At uh, napakaganda po ng aking uh, mga tanim na spinach. Ito po ay naharvestan ko na. Ito naman ay uh, ilang araw pa lang po ito, ano? Nasa twenty days pa lang po yan. So ganun na po siya kalalaki, ano? Ayan pa po yung ating uh, mga tanim na spinach. Makikita po ninyo, ang gaganda po nila, green na green at uh, uh, ready to harvest na naman. Pero na-harvest ko na po ng nakaraang araw yan. Ngayon ay uh, harvest naman tayo uli ang ating uh, uh, mga tanim na spinach o kulitis, ano? Uh, sa mga empty bottle ng uh, soft drinks. So ito po ang ating uh, mga spinach na harvestin, ano? Gaganda po ng kanilang uh, uh, kanyang mga dahon na green na green, ano? Sariwang sariwa po ang ating uh, uh, mga spinach. Uh, napakadaling uh, alagaan at patubuin. Minsan po tumutubo lang po yan kasama ng ibang uh, mga damo. Pero ako ay sadya po akong uh, nagtatanim at uh, uh, nag-aalaga ng uh, spinach.